Marami ang biglang naging plantito at plantita nitong mga panahon ng pandemya. Ang bawat isa ay alam ang kagalakan kapag umaani ka na ng iyong tinanim. May aani ng bunga, may aani ng bulaklak, may aani ng mga bagong usbong na pwede na namang palakihin at meron din namang aani ng kagalakan sa pagyabong ng kanilang tanim. Ang mahalagang prinsipyong dapat tandaan, kung may itinanim, meron ding aanihin. Applicable ito sa tunay na halaman at applicable din naman ito sa perang inipon, sa investment o maging sa magandang pakikitungo sa kapwa. Ang prinsipyong ito ay nagpapaalala sa atin na kailangan nating magtanim ng tamang bagay upang umani tayo ng tama at kanais-nais na anihin. Hindi ba't nakakalungkot kapag ang prinsipyong ito ay binaliwala ng tao? Minsan gagawa ka ng masama sa kapwa. Tapos kapag panahon ng pangangailangan, hindi mo malapitan ang taong dinaya, niloko o ginawan mo ng hindi tama. Ang hindi mo pagpapakita ng magandang pakikitungo ay madalas babalik din sa iyo ang epekto. Bukod doon, ang maling pakikitungo ay hindi din naman kinalulugdan ng Diyos. Ang sabi ng Bible, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay hindi madadaya ninuman. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Ang pagtatanim ng mabubuting bagay sa buhay ng iba ay hindi naman para mapalitan nila ito balang araw. Hindi naman marapat na gumawa ka ng mabuti na umaasang susuklian ang kabutihan mo. Gagawin mo ito dahil ito ang nais ng Diyos. At ang Diyos na iyong pinararangalan sa pamamagitan ng pagiging pagpapala sa iba, ang bahalang lumikha ng bunga para sa iyo ay magiging pagpapala. Maraming pagkakataon na tumulong at marami din namang pagkakataon na abusuhin ang kabutihan ng iba. Mahalagang alalahanin na ang kabutihang ginawa ay may aasahang pagpapala sa Diyos na sinunod at pinararangalan. Ang maling gawa at pag-abuso sa kabutihan ng iba ay aani din naman ng kasiraan at kawalan ng pagtitiwala balang araw. Piliin mong maging pagpapala sa iyong kapwa. Gawin ang nararapat sang-ayon sa nais ng Diyos. Pero gawin ito hindi dahil sa kapalit balang araw, kundi dahil ito ang nais ng Diyos at ito ang nararapat. Kapag ginawa mo ito, hindi ka lamang naging pagpapala sa iba, naluwalhati pa ang Diyos sa iyong pagkilos. Alalahanin ang mga tamang pagkilos, tamang pakikitungo, at pagtulong sa iba sa kasalukuyan ay maaaring magkaroon ng pagpapala sa kinabukasan. Magtanim ka lang ng tama at asahan mong iyan ay magbubunga ng biyaya. Asa ka pa?